Hello. Kain na lang. Yan, mami, nag-ihaw tayo ng ano, bangus. Hindi Cecil, oh, bangus.
Live na yan?
Ayan, bangus, oh. Meron din tayong pusit. Ayan. Ah, kain na tayo. Kaya ano?
Water.
Water? Water. Please.
水ください。ありがとう。
Kain tayo ng tanghalian, inihaw na bangus. Guys, yung pusit natin, nilagyan natin ng palaman, oh, sibuyas, tsaka kamatis. Sarap.
Next time, bumili tayo ng banana.
Yan guys, ubos na. Hanggang dito na lang ang ating vlog at mamaya magluluto naman tayo ng nilagang mais guys. Abangan nyo mamaya ang pagluluto ni Kuya Pipoy ng nilagang mais. Ayan, mega mega love shoutout sa inyo lahat yan. Bye-bye!
Yun, oh.
<laughs> Okay na yan.
Ang galing.
<laughs> Kailangan tamaan mo yung goma. Kasi yan dyan nakapatong yung bola.
Yan yung bola.
Oh. Yun. Tama.
Oh, may bola na yan, oh.
Okay ha. Sige. O, ayun na.
Oh, galing, oh.
Wow!
Oh, mag-golf ka na. <laughs> Ang galing ng Kuya Pipoy natin, oh. Hop.
Okay, tama. Tuloy mo lang konti.
Yo. Ano
Binubuhat gano'n. Idadrag mo lang siya konti hanggang dyan. Dyan lang muna. Yan, diretso mo. Yan, okay na yan. Nagagalaw ha. Okay, swing mo pababa. Swing. Yes. Okay. Let go mo yung right foot.
Galing.
Yan. Isa pa. Sige. Okay, swing. Okay lang. Oh, isa pa. <laughs> Up, mali, mali. Binuhat mo yan. Yes, swing. Isa pa, isa pa.
Yeah.
Hindi. Diretso mo to. Diretso. One, two. Okay na yan. Okay. Isa pa, isa pa, isa pa.
Hello guys! Isang maulan na hapon sa ating lahat. Ayan, tayo nagluto ngayon ng cheese corn. Ayan guys, ang ating cheese corn. Ayan, merienda natin at pwede na rin pang hapunan. Ayan. Ayan guys, oh. At ere ang ating nilagang mais naman. Ayan. Ayan ang ating cheese corn. Lalagyan natin siya mamaya ng Star Margarine. Ayan, pampatangkad. Ayan guys, oh. Kumugulo-gulo na ang ating cheese corn. At ito ang nilaga. Ayan, maulan na naman ngayong hapon. Parang may bagyo na naman yata mga idol. Ayan, hanggang dito na lang muna at luto na ang ating cheese corn. Bye-bye! Oh guys, ayan tayo kumain na ng cheese corn. Oh. Ito ang aking niluto. Very yummy yummy. Oh. Bili na kayo dyan kung sino may gusto. Ano darling? Love you! Donut, come! Dini! Pakita ko sa video. Dini! Up! Hello, Donut! Ayun, oh. Guys, oh, unang subo para kay Donut. Ayun si Donut, oh. Kinakalabit ako ni Donut, oh. Donut! Ayan si Donut, guys, oh. Ah. Yummy! Guys, nilagyan natin siya ng Star Margarine. No. No. Yung darling ko naman, ayun, oh, kumakain ng ano, cheese. Ayan si Donut, oh. Donut! Doon, tawag ka sa camera, yun. Guys, oh.
Ayun na guys, nagluto ako ng ano, inihaw na bangus at pusit. Nasa donut guys, oh. Gusto nyo guys? Ayan, thank you, thank you guys. Dito na lang. Bye-bye! Mega mega love shoutout nga pala sa Ninang Sonia, Kuya Luxur, Ate Cecil, Mami Aidens and Mr. Ingwang, Ate Orbes, and Ate Brave. Ayan, mega mega love shoutout. Bye-bye!